Hello mga guys! Maayong buntag kanatong tanan. Ah, mga guys, karong buntaga mga guys, mag-utan diay ko mga guys. Para maibal-an ninyo ug makita ninyo og unsa ang atong sagol ug unsa atong mga ingredients sa atong utan mga guys ug unsa atong subak, ubani ko ninyo niining video ha hangtod sa katapusan. Tara! Mga guys, mao din niya ang atong utanon mga guys. Siyempre, dili gyud ni walaon nato ang kamunggay mga guys. Kay grabe kayo ka powerful ning kamunggay mga guys. Daghan kayo nig at mga vitamins and minerals mga guys. Og taas kayo ni og ORAC value sa iyang antioxidants mga guys. Kalamunggay, moringa, o malunggay. Naa pod tay alugbati. Alugbati, okra, at saka kamuti tops o tangkong, og naatay mushroom, organic mushroom. At saka ang atong mga lamas mga guys, ako usab inyong ipakita mga guys. Nara mga guys, naatay atsal. Naa pod tay kamatis, onion or sibuyas bombay, luya, naa pod tay tanglad, og naa pod tay sibuyas dahonan. Ah, syempre, naa pod tay pahalangalang gamay kay ganahan man si Bibi halangalang gamay. Ang silikot o kulikot, sili na naikutkot. <laughs> Ug mga guys, ato ding slice ng atong isda mga guys para dali ra mahuman atong paspasan mga guys. Ah, syempre paspasan nato para dali ra makakaon ta mga guys. Ug karon mga guys, kay nahuman naman og slice ang atong isda, mangharos na pud ta sa atong mga gulay mga guys. So hugasan sa din nato ang atong isda o. Sige mga guys, ato paspasan mayo atong trabaho mga guys para dali ra ta makakaon mga guys. Ala, atong slice ng mga lamas. So, atong unahong slice ang atsal. Paspasan mga guys para dali ra mahuman. Ah, paspas kayo, human ang atsal mga guys. Kamatis na pod. Ah, syempre man naman kamatis, dirin po ta sibuyas, bombay o onion. Paspasan to slice mga guys para dali ra ta makakaon. Human na mga guys. So luya na po itong panitan mga guys. Panitan oy para dali ra ma luto, dali ra mo baho ang iyang mo alis nga iyang kahumot. Ay slice na man naman nagpanit. Ah, human na dali ra kayo. O karon mga guys, sagulan din natong tanglad mga guys. Okra mga guys, okra sunod mana, mana dali ra kayo matik oy. Karon hugasan ng mushroom, manang mushroom mga guys.
Sibuyas dahonan pod mga guys. Atong slice sibuyas dahonan mga guys. Para dali ra mahuman. Ah, paspas kayo mga guys. Matik oy. Dali ara na human mga guys oy. Kuha sa kong tubig mga guys. Puli di akong asawa. Balik na pod kadyot. Naghugas ra di pacifier mga guys. Karon ako na pong haruson ning alugbati mga guys. Hugasan sad ako dana before ako haruson pati ang kamunggay. Ah, paspas kayo nakaharos og alugbati mga guys oh. Paspasan na to para dali ra gyud ta makahuman og kaon mga guys. Ala, matik-matik yun ni diretso ba. Grabe kapaspas buraman tag robot aning nilihukan mga guys. Ah, syempre hugasan tong kamunggay kay mayo atong isunod og haros mga guys. Human naman ang alugbati di kamunggay na pod. Paspasan na tong haros mga guys. Wak, wa nay kuha-kuha bukog ang kamunggay mga guys kay para dali ra lang kita makakaon, dali ra pod makakaon na mong baby mga guys kay gutom na yung taon ng baby ganina ra kayo naginulat niya mong baby mga guys. Mo nang gahilak-hilak nagtagagmay mga guys. Mo nang paspasan lang nakugluto kay nakasalalay sa kuha ang iyang pagkaon karon mga guys. Mo nang paspasan nako ni haros ning kamunggay mga guys. Ah, matik-matik kay dali ara kayo eh. Ah, paspasan. Matik human na diretso mga guys. So mga guys, ato limpyuhan para limpyo ang atong agi mga guys. Limpyo labay sa nato sa basurahan ng atong mga basura mga guys. So syempre mga guys, kay nana may binukal akong asawa mga guys. So dalo na nato mga ingredients do kusina mga guys. Nanay binukal oh, gabukal na gyud oh. Init na gyud kay binukal. Lunod na tong mga lamas una mga guys oh. Lunod tong mga lamas para dali ra mohumot. Para mo alis nga ang iyang humot mga guys. Una na tong lunod. Pag human og lunod kay nalunod naman ang tanan mga lamas mga guys oh. Ah, na din na lahi oh, sibuyas dahonan og silikot para dili mo halang, malata ang po ni gilunod nato ning og una ning atong sibuyas dahonan na ipalahin nato ni mga guys oh. Hugasan sa natong kamote tops mga guys oh. Tinangkong ba, tinangkong sa Bisaya para mga guys. Oh, paspas kayo mga guys. Dalir kayo matik. Dalhin, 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 dalo na po nato sa kusina mga guys para dali ra kayo man bak matik diretso. Matik, matik, matik na tong trabaho mga guys. Kay paspasan lagi na tong trabaho para dali ra makapamahaw kay time check mga guys. 8:59 in the morning na mga guys. Hapit na mga alas 9 among baby wa pa nakakaon. So nalunod na ang mga kwan, tilawan sa nato. Ah, tilawan sa nato, syempre. Ah, matik oy. Sige na tagtilaw, hurot yun ning tilaw na to ron. Hurot yun ning tilaw karon. Ah, paspas kayo nakalunod sa mga ingredients mga guys oh, sa mga lamas og sa gulay. Tambunan sa nato nilugaw sa bata kay bisan nung mga langaw para safety. Ah, sige ra tatilaw ni mga guys. Ah, lunod na ng mga nahibiling mga lamas mga guys. Ah, Sa mga dahonan, panglunod na nato ni. Ang kamunggay may panghuli kay dali ra man igon ni malata kung ato nilunod og una. Burat taga kaon og binahog or pasaw sa baboy ana og ato yung naglunod ning mga dahon-dahon. So palay gyud na. Oh, siyempre atong pangligpit ni atong mga plato or mga kuan bowl kay para limpyo atong agi. So mga guys, human na akong pagulay mga guys. Og ako di paila-ila ninyo ang akong asawa mga guys. Nara mga guys, oh, nagpaila-ila po siyang sinugbang pangalugar mga guys. Bye mga guys.